Good day, everyone! Hello sa lahat ng manunood. Ayan, I will just be sharing my new adventure sa pagbakasyon ko papuntang province namin. So ayan, nagre-ready na ako dyan, guys. Tapos itong <laughs> pamangkin ko, ayan, nakahiga na siya. Akala niya yan siya na masasama sa akin. Kaya oh, chillax-chillax lang yan siya kasi nagre-ready na ako sa shoes. Iniisip niya makakasama siya. <laughs> So ayan, ready to go na ako, guys. At ayan, nagsisimula na yung pamangkin kong umiyak. <laughs> At gustong gusto niyang sumama. Tingnan niyo naman, oo. Tingnan niyo naman, oh, gusto niyang sumama talaga. Uy, umiyak na. Kawawa naman yung bata. Agoy. <laughs> Hindi siya makakasama. Iwan siya. Agi. Aro, tingnan niyo yung itsura, oh. Woy. At yan guys, umalis na nga ako ng bahay. Dumiretso na ako pa SM Clark dahil doon yung sasakyan kong bus na point to point. Mayroon din sa Clark Airport point to point bus. Pwede kayong sumakay papuntang airport, NAIA, Terminal 1, 2, and 3. So direct, direct yan siya guys na bus. Point to point, ayan. Pwede din kayo mag-charge doon dahil may charging siya. So, nag-charge na din ako para hindi ako malobat. At dumating na nga ako sa airport mga 12 midnight na, guys. So, ayan. At dahil 6 a.m. pa yung bus natin, ay yung airplane natin, departure. So, ayan, naghintay muna ako ng mami-meet up natin dyan. Magmi-meet up ako ng jowa ko, afam. <laughs> Char, charing lang yun siya, guys. So, ayan, may departure pala ako. <laughs> May flight pala ako papuntang province namin. So, ayan, iwanan ko na yung mga afam-afam nyo dyan. <laughs> At nakita ko na naman yung ulo. Nakadalawa ko nakitang ulong ganyan. <laughs> So, ayan guys, dahil hindi pa ako kumain ng dinner, kumain muna ako dyan sa Jollibee. Kasi yan lang yung pinakamura dyan na pagkain sa airport. Nako, Diyos ko po, 200 peso. <laughs> Pinakamura. <laughs> So, ayan, naglalakad na ako yan siya guys. Umaga na. Wala tulugan tayo dyan dahil tayo pwede makatulog. Baka maiwanan tayo ng airplane. So, ayan, dumiretso na ako dyan sa departure. At dahil naka-online booking or online check-in ako guys, hindi na ako pumunta doon sa mga, ayan, mga office, ano yun, anong tawag dyan, yung departure check-in. Ayan, hindi na ako pumila dyan na napakahabang pila. Dumiretso na ako agad dyan sa papuntang departure dahil may boarding pass na ako. So, pinadiretso na ako dyan sa departure. So, ayan, natapos na yung check-up natin dyan. At pupunta na tayo sa gate. So, ayan. Ito yung makikita nyo, guys, pag maghahanap kayo ng gate. Kung wala pang gate yung mga boarding pass nyo, dyan kayo titingin kung anong boarding gate yung patutunguhan nyo. So, ayan. So, ang daming tao naghihintay, guys. At saka late na naman yung flight ko. So, naghintay tayo ng napakatagal dahil late dumating yung flight. So, ayan, tayo-tayo lang naman ako dyan siya, guys. Wala akong maupuan, kaya nag-squat na lang ako dyan sa gilid. At ayan, ready na tayo to boarding. So, bago mag-boarding siya, guys, ayan, sasakay kayo ng bus ng Cebu Pacific papuntang airplane. Ayan. Yan yung bus ng Cebu Pacific papuntang airplane. So, ayan, nakasakay na nga ako, guys, ng airplane at nasa upuan na ako kung saan ako nakaupo or binayaran ko pala yung upuan niyan siya, guys, 250 peso para makaupo ako sa windows. <laughs> So, kasi nga magvi-videos or magvi-vlog ako. So, ayan na sa loob. At ayan na nga siya, guys, madami ng usok. Alam nyo ba kung bakit may usok niyan? Syempre, inuusukan tayo, guys, para mawala yung mga lamok. <laughs> Yun lang, para mawala yung mga lamok. Totoo ba yan? Joke lang siya, guys. <laughs> So, ayan, dyan sa upuan ko, tamang-tama yung napili kong upuan. Nandyan yung Cebu Pacific staff. Ayan, nagde-demonstrate sila ng vest. So, ayan yung ginagawa ng mga staff, guys. Dinidemonstrate nila kung paano ilagay yung mga vest. So, ayan, pa-andar na yung airplane natin. So, slowly lang siya muna siya, guys, kasi traffic yan. At kailangan natin maghintay. So, ayan.
Nagvi-video video lang ako yan siya, guys. Naka-airplane mode tayo kasi hindi tayo pwede mag-open ng mga cellphone cellphone. Bawal nga. So, ayan. Videos, videos tayo. Titingnan natin kung paano lumipad yung airplane. So, ayan yung AirAsia. Nauna sa amin. Titingnan natin siya, guys, kung paano ba maglipad yung airplane. Ayun, nauna yung isa. Cebu Pacific ata yon. Oo, ayan na. Yuhu! Zoo! Ayun, nakalipad na siya. At tayo naman yung next lilipad. Ayan, kaba-kaba ng dibdib. At, yoo! At ayan na nga, nakalipad na yung airplane namin. Nakakakaba yan siya, guys. Yung parang mahulog yung mga lalamunan mo. <laughs> At ayan, nakita ko na nga yung buong buong mundo. Ayan na yung buong mundo, guys. Pag nakasakay ka ng airplane, makikita mo yung buong mundo. <laughs> America, Europe, Asia. Ayan, makikita mo siya, guys. <laughs> Ayan yung looks ng buong mundo. At ayan yung pinakamagandang view na gusto ko pag nakasakay ng airplane, yung mga clouds, kasi maputing-puti yung mga clouds. At alam nyo ba, guys, gustong-gusto ko maglakad dyan. <laughs> Feel ko masarap maglakad dyan sa clouds. Hindi siguro tayo mahuhulog, no? Char. Siyempre mahuhulog tayo, oy. <laughs> Mabigat kaya tayo. Ilang kilo tayo plus <laughs> napaka-soft yung mga clouds. Pero maganda siya, guys, tingnan, no? Magandang tingnan yung mga puti. Parang paradise siya, no? <laughs> At ayan na yung views. Yung katabi ko pala, guys, na lalaki, ayan, ginawa kong videographer dahil <laughs> gusto din niya magpa-video. So ayan for at syempre, binidyo ko na lang siya, guys, dahil mabait naman ako. Kaya <laughs> ayun, kinuha ko yung cellphone at nag-video din ako. So, yon lang for today's videos, guys. At ayan na nga yung nakalapag na tayo sa Tacloban Airport. Ayun, excited na ako dyan lumapag at umuwi na dahil long time no see, for 8 years hindi ako nakauwi sa amin. Thank you so much for watching.